Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na buong magdamag siyang iiyak sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung may pinag-awayan kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya kumukontak sa'yo. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang siya ay iiyak buong magdamag sa kakaisip sa'yo. At pwede rin gawin itong ritual kung sakaling ikaw ay bigla na lang iniwan ng partner mo. At dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak buong magdamag sa kakaisip sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses, pangalan at apelyido at saka yung hiling. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng kahit na anong sili, siling labuyo o siling haba ay pwedeng gamitin. At hiwa-hiwain niyo po ito ng kahit ilang hiwa ay pwede po at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at balutin mo itong sili. At pagkatapos, ilagay ito sa plastic o ziploc kung meron ka. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong buong magdamag siyang iiyak sa kakaisip sa'yo. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. Pwedeng ilagay sa damitan mo, sa bag mo, at pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta, depende po sa inyo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.